Okay, may nag-share sa isang group na nakita natin sa Facebook. Sabi niya, nakakalungkot na karamihan sa mga naghahanap ngayon at nagpo-post at naghahanap ng baker ay may limit, lalo na sa edad. Malimit nakikita ko 20 to 35 years old lamang ang hinahanap. Paano naman yung mga may mas edad na kaya pa namang magtrabaho? Tandaan po natin, pag may edad, mas may karanasan. Paumanhin po, sana wag ikasama ng loob ng mga bakery owner.
Guys, magbibigay ako dito ng reaction ano dito sa nakita nila at nalalaman nila na ang edad mo ay lumampas ng ganyan. Although sa ibabase din natin sa abroad ha, pag nag-edad ka ng 40 pataas na hindi ka pa nakatry mag-abroad, hindi ka na pwede. Oo, hindi ka na pwedeng umalis. Pero sa kaso natin dito kasi, para sa akin ano, bilang bakery owner, pwede naman talagang pagbigyan basta kilalanin lang nating mabuti kahit na lampas pa ng 20 to 35, mas magaling pa yan. O naalala ko nung boss ko dati ano, ibabahagi ko rin, na tumanggap siya ng isang baker na halos magsi-senior na, oo.
Yes!
Kasi ako mismo ha, narinig ko ang usapan dahil in-interview niya yon na sabi niya, "Ano bang alam niyo po sa inyong tinapay? Bakit kayo nag-apply dito na may age limit naman po tayo?" Oo, ngayon narinig ko guys ha. Sabi niya, "Ma'am, kaya ko pong gumawa ng mga ganitong tinapay. Kung pagbigyan niyo po ako, kahit porsyentuhan lang at sahuran niyo lang ako sa isang araw na bahala po kayo, basta may porsyento ako sa aking ginagawa, makikita niyo po. Ita-try out niyo po ako ma'am para inyong masubukan kahit may edad na po ako." O guys, dahil noon guys, napapayag, napapayag ni nag-a-apply yung boss namin. O kaya pinayagan niyang magtrabaho. O hindi talaga guys nagkamali ang aking boss. Talagang magagaling, ang gagaling gumawa ni Manong. Ang galing talaga. Ito ay isang Bisaya din, hindi ko na matandaan kung saang lugar. Basta Bisaya siya. Ang galing talaga. Ibang-ibang klase ang kanyang mga ginagawang tinapay talaga. O talagang magaganda, iba-ibang itsura, iba-ibang forma. Napakagaling at walang nasasayang talaga kasi ang kanyang mga ingredients, puro detail dyan, binigay niya nga ang costing dun sa may-ari. Basta sa akin guys, ano, para sa akin, nakakalungkot din talagang sabihin na sa ating mga bakery owner na hindi lang sa mga bakery ano, talagang may age limit kung nag-a-apply ka kahit sa anong establishment na pag nakita nila na ganyan ang edad sa nag-a-apply sa kanila, mas priority nilang mga bata, medyo bata pa. O, eh, para naman sa akin ano, pwede naman yun, eh. Meron kang kukunin na medyo mabata-bata pa, oo, at walang masama kung kukuha ka rin ng mga may edad na. Dahil makikita mo talaga yung difference. O, makikita mo 'yan.
Yes!
Ang lawak ng karanasan nila og ina-apply nila diyan sa mabuti sa inyong bakery, mas pwede niyo pa silang gawing consultant, oo. Kasi nga sa edad nilang 'yan, talagang ita-try out mo din talaga kung talagang totoo ba ang kanilang sinasabi, gano'n lang 'yun. Kaya para sa akin, pagbigyan ko yung mga lumampas na sa age limit, oo. Eh, kung mapapansin po natin na dito sa atin lang siguro nangyayari yan, talagang sa ibang bansa kahit mag-research po tayo, kahit na may edad pa yan, pasok na pasok pa rin yan. Pinapayagan pa rin nilang magtrabaho ang kanilang mga citizen doon, oo. O mag-research kayo sa iba-ibang bansa guys, oo, wala silang halos sa o kahit na nga yung mga priority nila talaga yung mga citizen nila doon sa kanilang bansa, oo. Kahit na naka-high school graduate lang sila, nakapag-work sila sa bangko, oo, napagbigyan sila talaga ng trabaho na para sa kanila. Unlike dito sa atin na minsan kahit na naka 4 years course ka diyan, tapos ka, marami pa silang hahanapin sa'yo. Napakabigat ng qualification na kanilang hinahanap, oo, dito sa bansa natin talaga. Kaya napakahirap talagang mag-apply ng trabaho, dagdag pa yung mga requirements na sobrang mahal, oo. Eh, siyempre kaya ka nga naghanap ng trabaho dahil gusto mong magkapera, oo. Tapos gagastos ka pa din talaga ng malaki dahil sa mga requirements na inyong provide bago ka makapag-start ng trabaho. Oo, ganun lang guys ang masasabi ko talaga diyan na para sa akin, wag lang sanang ikasama ng ating mga bakery owner ano, o sa ating mga owner sa mga establishment na talaga namang namimili talaga ng mag-a-apply sa kanila, kung anong age limit nila. Pag sinabing lumampas ka na sa 35, ay wala, kick out ka na kaagad. Oo, nakakalungkot din na yung kakayahan ng isang lumampas na ng edad, hindi nila nasusubukan man lang, oo. Oh, yun lang guys ang aking mai-ano diyan guys, maipayo diyan na sana pagbigyan natin at titingnan natin, ita-try out natin kung talaga bang mapakinabangan natin ang kanilang kaalaman. O, basta wag lang natin bibigyan natin siyempre ng kontrata muna, oo. Yun ang pinakamahalaga diyan, bigyan natin ng kondisyon. Kasi mas madaling bigyan ng kondisyon guys ang papasok pa lang sa'yo kaysa doon na sa nagtatagal na sa isang establishment. Ay, maniwala po kayo, kayo naka-experience na ba kayo niyan?
Kasi 'pag hindi ka pa nakasimula diyan sa iyong trabaho nga applyan, maraming kondisyon niya na binabasa mo din at napagtimbang-timbang mo. Halimbawa, oh, hanggang 3 months lang pala ako. Itong 3 months na ito kung talagang gusto kong magtagal, ipapakita ko talaga yung kaya ko pang gawin, oo, para mapa-extend. Oh, 'di ba? Gano'n talaga ang karamihan ng mga magagaling na professional talaga na may edad, oo, na pumapasok sa isang bakery or anumang trabaho. Okey? Maraming salamat guys ha, mga bakery owners. Maraming salamat sa inyo at sa atin namang mga nag-a-apply. Huwag lang kayong mawalan ng pag-asa, malay mo, eh, kahit papaano doon sa aking mga sinasabi, eh, maging pasok din kayo doon at hindi lang sa edad binabase kundi sa kaalaman at sa kalawak ng experience po ninyo. Okey? Maraming salamat sa inyo guys. Peace sa ating mga bakery owner.